Hello, good morning everyone. So this is my review for the Jabra headset na nabili ko. Ito ay nabili ko sa Shopee for, uh, one thousand nine hundred ninety, one thousand nine hundred thirty-five plus may insurance siyang kasama. So, ang binayaran ko ay two thousand fifty-two sa rider. So, ayan. Um, maganda yung sound niya kasi noise cancelling headset to. This is Jabra Evolve. Perfect to sa mga work from home, um, sa mga V A, sa mga streamers, kasi meron siyang, uh, noise cancellation. So, hi Anley! Thanks sa pag-drop by. Nag-record ako. <laughs> So, ayan. Uh, may noise cancellation siya, kaya maganda siyang gamitin ng mga call centers kasi, di ba, kapag nag-work from home ka, may mga background sound, mga aso, mga tilaok ng manok, mga baby na umiiyak, electric fan. So, uh, instead na gumamit ka ng Krisp, kung alam niyo yung Krisp, Krisp is ano siya, um, uh, app siya na ginagamit para sa noise cancellation. Eh, malaki ang kain nun sa computer. So, maganda, gamit ka ng noise cancellation headset. So, medyo mahal. Actually, may kamahalan kasi makakabili ka naman ng mura na ganito. Kaya nga lang, problem is, hindi ganun ka-quality. May nabili ako na two hundred fifty something plus lang. Pero hindi yun nakapasa dun sa ina-applyan kong virtual assistant job kasi hindi siya ganun ka-noise cancelling tsaka hindi siya, hindi pumasa yung quality niya. So, Jabra, this is really what's being used by call center agents. Ito rin ang ini-issue ng mga company kapag, uh, nag, nag, uh, i-issue sila ng mga, um, work from home na assets. So, yun lang. Maganda yung sound. Ilalagay ko dito yung clip nung record ko kanina with and without this para dun sa pag-filter ng hangin. Anyways, thank you so much for watching, guys. Yun lang ang record ko for today. Hi! Testing mic one two three. Testing mic one two three. Checking if this headset is working fine. Can you hear me? Hello, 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 hello. Can you hear me? Um, may sound yung electric fan. Ewan ko kung makukuha, makakapture siya nitong headset na to dahil noise cancelling headset naman siya. So, umaasa ako na hindi siya makakapture ng aking headset. Itong Jabra, uh, headset na to para sa work from home. Nakaano pa siya, oh. Naka, nakabuhol pa siya. Hindi ko pa siya natatanggal sa pagkakabuhol. So, yun lang. Done with my recording. Let me see kung okay to. Meron akong forty seconds na recording. Hi, good morning. My name is Christina and I'm testing my microphone today. Testing mic one two three. Testing mic one two three. Testing mic one two three. May hangin sa background. So, tingnan natin kung, uh, malakas yung, um, uh, makaka-capture ng aking uh, headset with uh, my, my mouthpiece dun sa background. Okay? So, check ko kung okay siya. Kanina, uh, medyo may, um, may konting hangin na naririnig ako. <laughs> So, tatingnan ko ngayon kung medyo na-control siya using the foam in my mouthpiece. Okay? So, ayun. Uh, I finished this record in forty